Another sharing video mga idol. Meron lang tayong share ngayon. Ito ay I C ng Nissan. Ito ay rectifier. Yan. So mapapansin natin sobrang dumi niya. Ito ay positive connection. Ito naman ang exciter. Yan, exciter ito. Itong connection. So, yan o. Napakadumi. So, walang I C na magtatagal rito or hindi siya gaanong magbibigay ng charge dahil sobrang dumi. Steady positive kasi ito na connection niya, no? Sobrang dumi talaga. Isa sa dahilan kung bakit ayaw kumarga or pawala-wala yung karga niya. Yun, no? Sana nakakatulong itong ginawa natin na video. Minsan magpapalit na tayo ng I C, ganun pa rin. Yun pala ay sa may rectifier lang. Dapat itong connection na to ay parehas sila dito sa may live ng continuity. Isa lang yan sila. Yun, no? Linisan lang to. Paits na.